Maligayang bati po muli sa inyong lahat, mga minamahal kong taga-subaybay. Ito naman po tayo dito po sa ating YouTube channel upang pag-usapan pa rin po natin itong tungkol pa rin po kay Pastor Apollo Quiboloy, kahit sandali lamang po. Pero bago yan, siyempre gusto ko munang pasalamatan ang bawat isa't isa sa inyo. Maraming maraming salamat po sapagkat alam ko po na kayo po ay laging sumusubaybay sa ating programang ito. At harinawa't as usual ay muli tayong nasa mabuting kalagayan sa pagkakataong ito sa pamamagitan ng patuloy na pagmamahal ng ating dakilang mapagkalinga sa atin. So with this, ay umpisahan na natin, hindi na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Pag-usapan na natin tungkol itong si Pastor Apollo Quiboloy nga na kung saan ay nasa kamay na po ng ating kinaukulan as of yesterday, para pa rin po sa hindi nakakaalam. Oo, so ganun po. So maganda po ito, mga kapatid, para malaman na natin lahat, lahat po tayo, kung may katotohanan nga ba itong kaso na isinampa laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Sapagkat siyempre, haharap siya sa korte at malilitis yung kanyang kaso at siyempre sa pamamagitan nito ay magdidesisyon yung korte kung darating yung tamang panahon at siyempre malalaman ng taong bayan kung yung kaso na isinampa nga laban kay Pastor Apollo Quiboloy ay may katotohanan o wala. At sa pamamagitan nito ay malilinis din yung pangalan ni Pastor Apollo Quiboloy kung walang katotohanan yung kaso na isinampa laban sa kanya. So ayan po, mga kapatid. At sa pamamagitan ni ating kagalang-galang na Pangulo ng ating bansa ay malalaman natin kung paano nga ba talaga, kung paano napasakamay si Pastor Apollo Quiboloy sa ating kinaukulan. Ito po yung pananalita ng ating Pangulo.
Hindi siya lilitaw kung hindi namin hinabol ng husto. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya.
So, ganun po, mga kapatid, ah. Eh, ganun po yung pangyayari, mga kapatid. Pero ang importante dito, lumitaw siya, napilitan man o ano, basta ang importante, nasa kamay na ng ating <laughs> kinaukulan para haharap na siya sa korte at malalaman ng taong bayan kung may katotohanan yung kaso na naisampa laban sa kanya. So, ayan po, mga kapatid, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay muli sa ating kunting pagtalakay tungkol po sa Pastor Apollo Quiboloy na ito. So with that, ako naman, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.